Ngayon ay nandito po sila sa ating tanggapan. Bukod sa lahat, no, gusto nating makumusta kung ano na ba yung mga naging pangyayari.
Okay. Ay, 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 ay!
Teka, security, no? Magtawag po tayo ng security dito muna, no? Okay, naka-live po tayo dito ngayon.
Nakipag-ugnayan na po ba sa inyo si Ma'am Ruth after po kayong maere?
Wala po. Hindi ko pa po nakakausap yung asawa ko.
May katabi ngayon si Hermie.
Ako po yung kapatid ni Ruth pong bunso.
Ah, okay.
Bale, ako po yung kasama yung nag-blatter po that time na yun na binugbog po nun.
Ikaw yung nakakita mismo.
Hindi po nakakita kasi ang sabi po kasi sa akin na yung on that time na yon na nasa trabaho po ako noon na wala daw si Ate Ruth doon sa boarding house ko, sabi nung kasamaan kong isa. Sabi ko, saan pumunta? Eh wala naman yung alam dito kasi pangalawang beses pa lang niya pumunta dito. Eh ang sabi nung ano, eh nakauwi na po akong bandang alas 8 po noon ng ano, gabi kasi ang out ko na alas 6 tapos nakarating ako ng bahay alas 8. Alas 9 wala pa rin si Ate Ruth doon. Bandang alas 10 po umuwi si Ate Ruth, nakita ko yung gano'n yung mukha. Kaya yun sabi ko, ano nangyari, sino may gawa niyan sa'yo? Eh sabi niya wala daw, wala siyang sinasabi kasi nga yun nga po yung sinasabi nang ba-blackmail siya na ano, na ipopost niya nung ano, nung nibubig.
Yung mga maseselang videos na meron sila.
Yes po.
Okay, yes. Na-mention po yan, no, ni Hermie sa atin last week. Okay, nandito lang po ngayon yung kanyang kapatid na sinusuportahan yung naging testimonya or yung naging reklamo ni Hermie at ng kanyang nanay last week po.
Yes po.
No? So nakita mo yung sugat na meron ng iyong kapatid at sinamahan mo siya, kayo ay nagpa-blatter, ni-report na ninyo.
Yes po. Op. Yes po.
Ngayon ay nandito po sila sa ating tanggapan. Bukod sa lahat, no, gusto nating makumusta kung ano na ba yung mga naging pangyayari.
Okay. Ay, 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 ay!
Teka, security, no? Magtawag po tayo ng security dito muna, no? Okay, naka-live po tayo dito ngayon.
Anong sabi mo? Kulang pa yung ginawa mo sa kapatid ko. Nandito yung mga
Ay, teka lang po, ha. Teka lang, no? Okay, mga kapatid, nandito po kasi ngayon sa studio yung inirereklamo, no? Ito po si Mr. John Movic Lauraya.
Opo, John Movic po.
Siya po yung inirereklamo nila. Yung last week ay sinabing siya raw yung kabit ng asawa ni Hermie, nananakit at nananakot. Nakipag-ugnayan sa amin ngayon si John Movic Lauraya para ibigay naman ang kanyang kwento, yung side niya patungkol dito sa reklamo na to, Shari.
Ano ang nangyari at bakit mo ba nagawang saktan si Ruth Felicis?
Yung time po na yun, nagtatrabaho po ako sa M. Cerillo Building sa ano po, sa cosmetic po ako noon.
Okay.
Tapos po, itong kapatid niya po ni ano ni Ruth,
Habang kachat ko si Ate Ruth, ikaw pala gumagamit, binububugbog mo na yung kapatid ko.
Oy, wag tayo magmumura dito ha,
May pinapaliwan.
Kuya,
Pabon. Teka lang ha. Teka. Bibigyan natin siya ng pagkakataong marinig ang kanyang panig. Okay, sige.
nung time po na yun, nagtatrabaho ko sa cosmetic po. Ngayon po, itong ano po, itong Miko po, Katrabaho ko po. Ngayon po, itong Ruth, gusto po niyang pumasok sa akin sa ano, sa trabaho kasi wala pa daw siyang mapasukan na trabaho. Sabi ko, hindi ka dito pwede. Kasi magiging issue to sa atin na nagsasama tayo. Sabi niya, hindi naman yan kasi iwalay na kami ng ano ko, ng asawa ko, iwalay na kami. Alam mo naman yan, sinabi ko na sa'yo, iwalay na. Ah, oh, sige, pagbibigyan kita. Tapos hindi po niya kinaya yung trabaho dahil yung sa didi po niya. May ano na po siya, may sakit na po sa didi.
Ano po ba yung trabaho na sinasabi mo?
Sa cosmetic po.
Cosmetic.
Opo.
Okay. So ikaw din ay nagtatrabaho doon din sa industriya na yan, sa kumpanya na yan.
Opo, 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 opo.
Okay, so kayo ay naging magkatrabaho nitong si Ruth.
Opo.
Pero bago pa ba pumasok sa kumpanya nyo si Ruth, kayo ay meron ng relasyon?
Meron na po.
Okay, inamin mo naman na kayo ay nagkaroon ng...
Opo, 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 opo.
Alam mo na may asawa si Ruth.
Opo.
Okay.
Inamin ko po na may asawa po.
Sige, sige, ituloy mo.
Ngayon po, nung sabi niya po na hindi po niya kaya, kasi nag-ano lang po siya, 2 araw lang po siya doon. Sabi niya hindi niya kaya. Sige, sabi ko sige. Di, umuwi na po siya. Sabi ko, hintayin mo ako doon sa staff house, kako, para bigyan kita ng pera, pampamasahe mo kako. Pauwi ng Nitang sa Novaliches po. Nung ano po, okay pa naman po kami sa chat eh, no, ni Ruth. Okay pa naman po kami. Wala po kaming mga ano, bangayan po na kung ano-ano. Mga nakalipas na siguro mga 2 weeks, parang naanoan ko na po, natunugan ko ito pong Miko. Tapos itong kapatid niya po, nag-ano na po sila, pumupunta na pala itong Miko doon sa ano, sa
Kaya yung pumupunta,
Teka lang, maputol ko lang muna, no? Sino si Miko?
yung katrabaho ko po,
So, lalaki ba to or babae?
lalaki po.
Okay, so meron pang Miko. Okay, so ituloy mo.
Opo.
Anong naging partisipasyon ni Miko?
Kumbaga po, may naging ano sila, relasyon ni ano, ni Miko.
So si Ruth, na karelasyon mo ay karelasyon din ni Miko.
Opo. Opo. Kaya ko po siya na nagawang sakta ng time na yon.
So inaamin mo na sinaktan mo.
Opo.
Kumbaga nagselos ka.
Nagsilos po ako noon.
Okay, nakipagrelasyon ka sa may asawa, tapos nagselos ka dahil yung karelasyon mo may karelasyon ding iba.
Opo. Opo, ganun na po.
Okay, no? Medyo weird nga tong mga pangyayaring to.
Opo.
Pero teka lang. Una sa lahat, nandun na kayo sa illegal na relasyon. Alam mo yan.
Opo, alam ko na po.
Alam mo yan.
Alam ko na po.
Okay?
Inamin ko po yan.
Ngayon, ikaw ay nagselos at gumawa ka pa ulit ng illegal, sinaktan mo pa.
Opo.
Anong ginawa mo sa kanya?
Opo, sinampal ko po siya.
Yan ba yung unang
sinampal, tinadyakan
Opo.
pagkakataon na ginawa
mo, yan ang
Opo.
mo?
sabi sa akin.
Opo, sinampal ko po siya. Isang beses ko lang po siya sinaktan yung pagsama sa sinampal ko po siya.
Tinadyakan mo. Tinadyakan mo.
Kailan nangyari yan?
August 19 po siya, ano, August 19 po yun nangyari.
John? August 19 last year.
Opo, sa may apartil po ng Longhorn.
Okay. So inaamin mo na sinaktan mo siya.
Longhorn Hotel po. Opo, inamin ko po.
Okay. Yan lang ba yung pagkakataon na sinaktan mo?
Yan lang po, yan lang po.
Itong si Ruth Felices?
Opo. Yan lang po
Ano yung mga natamo niyang mga injury dyan?
yung dito po niya sa ano, pumutok po yan dito, yung dito niya.
So pumutok yung labi niya.
Opo, tapos yung dito po niya sa ano ito, sa may bandang kilay, yung dyan, oh.
Ano pa?
Kasi na ano ko siya eh, na
Tingnan mo ang kamay mo, bumabali na.
ito po yung tumatama, gumaganyan, no. Dito tinamaan ko siya ganyan. Tapos yung mga kalmot po niya dito, oh. Mga kalmot dyan. Kasi ginagaganyan ko siya, oh. Ginaganyan-ganyan ko siya.
May tadyak pa yon.
Okay, well, sige.
Saka po may medical po yun. Nagpa-medical po sila.
O, kaya ano, medical.
Oh.
Tapos,
Ikaw ba nagdala sa kanya sa ospital?
Op.
hindi po. Bali yung sa tinitirahan ko po, kaibigan, hindi.
Hindi, wag ka lang muna mag-ano kasi tinatanong ako ni sir.
Sasabi mo, ikaw nagdala?
Hindi, teka lang. So dinala mo siya sa ospital? Oo, hindi.
Opo, nandun po ako sa ospital.
O, talaga ba? O, nandyan yung, ano, nandyan si nanay. Si nanay ang kasama ni Ate Ruth nagpa-medical.
May ano pa ako, may mga ebidensya pa ako na ano.
Huh? May ebidensya.
Sige. So sinaktan mo siya.
Opo.
Okay?
Nung
Dinala sa ospital. Okay?
bago pa po yun, bago pa po yun.
O, ano pa nangyari?
Meron pa po yan. Nagka-regular na po kami diyan sa Mindanao Hub, Project 6 po. Pinapasok na po ako sa kulungan. Tuwang-tuwa nga po yan eh. Yung
Nakulong ka.
O, siyempre.
nakulong po ako, pinakulong na po ako eh.
Eh, siyempre, alam nga naman.
Tuwang-tuwa nga to eh. Gumaganyan, sabi ko,
Siyempre,
Well, kung kapatid ko ba naman eh inabuso, matutuwa rin ako na makulong ka.
oo. Oo. Ay, yun din nga po.
Oh.
Tapos, pinasok na ako doon nung ano, pinasok ako doon.
ano sabi sa'yo ng polis?
Sabi ko, tatanggapin ko po yan kasi nakagawa ko ng kasalanan, tatanggapin ko po yan. Hindi po ako tatakbo niyan. Hindi ko po yan tatakbuhan yung kasalanan ko po na yan. Willing po ako magpakulong. Sabi ko sa ano, nasa sa kanya naman po yan eh. Alam din niya yung ano niya, nagawa din niya ni Ruth na kasalanan sa akin. Pero kung nakagawa ko ng kasalanan ganyan, papanindigan ko po yan. Hindi ko po yan tatakbuhan. Sabi nga nitong kapatid, tumakbo ko na. Kung ako sa'yo, tumakas ka na.
Teka,
O kaya nga yun.
Magbalot-balot ka na.
kung ikaw ay nakulong nung August, paano ka nakalaya?
Opo. Opo. Kung inurong po yung ano,
Hindi
Ah, inurong yung
kasi
may ginawa na po
reklamo.
nga po, may threatening po na nangyari po dyan.
kaming kasulatan.
Sige, pakinggan muna natin si Pawa. O sige, ano nangyari doon?
May threatening po yan kasi yung sa probinsya pa po, ang sabi sa akin, lahat ng pamangkin ko susunugin niya ang bahay. Kaya yun ang sabi niya. Tapos yung pagpunta namin, ano, attorney sa, ano nun, sa, doon sa police station noon, eh, ang sabi ko sa kanya, magtago-tago ka na. Tapos sabi niya, o sige, ang tapang mo, sabi ko. Sabi ko, oh, talaga gagawin ko lahat ng makakaya ko kasi kapatid ko, unang-una nandito sa poder ko yun eh. Tapos unang-una, yung nasa poder ko siya, siyempre may mga kasama kong pamilya. O, eh ano kung anong gawin mo sa pamilya? Eh ang sabi ng pulis doon na wag na wag na kayong pupunta doon, wag ka na magpakita. Anong ginawa pagka umaga yung nag-areglo kayo? Pumunta ka pa doon, eh na ano mo pa si nanay, pinagtawag doon na istorbo mo pa doon. 3 araw kung di pumasok niyan, ilang araw ko, nasa 1K plus. Sayang yung 3 yun. Pangpagamot na lang sana yun ni Ate Ruth, eh di sana nakasahod pa ako noon. Eh anong ginawa mo? Dapat nga yun, bayaran mo eh. Eh bakit sasabihin mo, maglilinis ka ng pangalan mo? O, sinampal-sampal mo, tredyakan mo. Bakit? O, nandito attorney yung picture na kalagay ngayon ni Ate Ruth. At tanong, maayos mo yan?
Nung kahapon, nag-confront na po sa amin yung head ng nurse po na sa Ate Ruth po ilang araw na lang kakayanin kasi stage 4 cancer na yon, kumalat na, hindi na makakapagsalita. Lahat sila, lahat ng mga kapatid ko na yung sa nurse kong mga ante nandun sa ano, na sabi dapat makulong yan kasi sila wala rin sila maitulong.
Ikaw ba, John Movic, nung sinaktan mo si Ruth, alam mo nang may iniindang cancer?
Hindi rin po kami,
Itong si...
alam po niyan,
Alam ko po.
Alam mo na!
alam po niyan.
Anong stage na nun, nung August?
Alam ko na,
Ano po, kumbaga sabi nung mga kasama po nila nanay na ano, kaya pa yan sa herbal kasi hindi pa naman masyado.
Oo.
Tapos dati pa po kasi, swimmers po kasi kami, ng athletes po kami, yung tatlo magkapatid. May sinasabi na may bukol siya dati, pero hindi namin alam. Tapos kasi nag-medical naman po kayo, parang wala naman ang lumalabas na result kung ano yon. Tapos yun po, yung lumuwas siya kasi sabi nga, nagtrabaho po siya. Yung sinasabi niyang trabaho doon, nagtrabaho yung ate ko doon, 3 araw, yung sabi yun sa akin ni Ate Ruth, 3 araw hindi mo binayaran, kinuha mo pa yung pera. Imbis na yung 3 araw nun sa kanya, di ba nagre-repack kayo doon? Tapos lumipat po siya, yung nangyari na po yun na ano, edi okay na sa Ate Ruth noon. Edi hinanap siya ng trabaho ni nanay, nasa pitsahan po. Eh, ang sabi sa akin ng kapatid ko na first day niya, hindi niya daw kaya kasi parang ang bigat ng dede niya. Tapos yung pina-stop namin, tapos umuwi siya ng Bicol. Tapos ito, ano rin, lumabas rin ng ano, Bicol. Tapos yun na po nalaman ko na, ito pumupunta dito sa bahay nila kuya. Sinasabihan pa si kuya na ano sabi mo kay kuya?
pwede naman po ako magsalita, sir. Yung mga aligasyon niya po sa akin na ano, di ko naman inano yun na natatanggi yung iba. Pero yung sabi niya na may pag-ano, may pagbabanta na gano'n, yung mag-ano kami, magkita kami.
Oh?
Hindi ako pupunta doon sa lugar nila. Ako pa yung matapang, ako na yung nakasakit sa kanya, sa kapatid niya.
May screenshot dito yung usapan natin. Ipakita ko. Yung sabi mo na pupunta ka.
That time po noon, nagawak ng ano ng account ko po.
May screenshot ako dito.
Ano ba to? Nananakot siya, pupunta siya dito sa inyo.
Oh, sabi niya, ang tapang-tapang mo.
Ikaw yung siya po yung nag-ano po.
Sabi ko sa kanya, ang sabi mo sa akin, ang tapang-tapang mo.
Wait lang.
Sabi ko, kahit ka na malaki sa akin, kahit,
Siya po yung nag-ano sa akin. Nag-video call siya sa akin. Nandun pa ko sa ano, hindi pa ako makalabas doon.
eh, oh, ipakita ko dito, ipakita ko.
Hindi pa ako makalabas doon. Ang sabi po niya,
Ba't ka ba kasi pupunta doon?
hindi pa ako pupunta doon.
Ikaw nang tawag ng tawag sa akin, ikaw nang tawag ng tawag.
Oh. Oh.
Pero after nun, after nung August na sinaktan niya yung kapatid mo, ano pang ginawa nitong si John Movic?
Ang sabi niya po sa akin, kulang pa yung ginawa ko sa kapatid mo. Ang sabi, nandito po, screenshot ko yan, nandito.
Sinabi mo yun? Ang kapal naman ng
Nandito po,
Ah, yun.
mukha mo kung sinabi mo yun.
nandito po.
Hindi ko po yan sinabi.
Oh,
Ha?
Hindi ko po yan sinabi, attorney.
attorney, ipakita ko sa inyo yung screenshot ngayon.
Hindi, opo, opo.
Sige, mamaya ha, mamaya. Yung mga screenshot na yan, later on,
Nandito.
Opo.
pag-aaralan namin yan.
Hinanap mo kung natin.
Kung ikaw magsisinungaling ka, malilintikan ka dito.
Opo. Mayroon din po ako mga... Opo, hindi pa ako magsisinungaling kasi that time po, di ba nag-ayos na kami, nag-ano na kami ni Ruth.
Tapos ano yung last time, tama ba Hermie, yung pagkakalala ko, na etong si John Movic, eh tinatakot niya rin yung buong pamilya ni Ruth.
Oo, totoo po yan.
Eh wala.
Ha? Ano yung mga pananakot
Totoo.
Alam yan ni Mama, alam yan ni Mama.
na...
Pati po yung asawa ko, yung malakas.
Kasi John Movic, last week, Wednesday, Yung nanay mismo ni Ruth, siya mismo galit na galit.
Opo. Opo.
Hindi lang dahil sa ginawa mo sa anak niya, kundi dahil siguro sa pananakot na ginawa mo sa pamilya. Siya mismo, yung nanay, gustong ikaw ireklamo.
Sabi niya,
Ano yung sinabi niya sa nanay mo or sa pamilya ninyo? Ano nga pananakot nito?
unang-una po yung sabi ni Mama, huwag ka na magpakita dito kasi kung ano pang gawin ng mga kapatid ko. Tapos ang sabi niya, yan ano yung pagka ano ko po yung sabi ni Mama no na ano, na yung nga, nagsubong sa akin na pinagtitritan daw yung mga pamangkin ko na yan sa bahay kung saan yan, sabi niya. Tapos susunugin pa daw niya yung bahay ng mga pamangkin ko. Kasi yung nakakatira.
Sige, kung may ebidensya ka dyan, pag-aaralan na natin mamaya yan, ha, yung mga pananakot na yan.
Maraming ebidensya yan, attorney, pati
Opo,
Ang
araw.
May
ano ko po yan?
gusto kong malaman ngayon, and this is a matter of
record ka rin.
Oh.
concern, ha?
Ganito po.
Teka lang.
May, po.
Yung maseselang videos na hawak mo.
Wala po akong hawak na video.
Kasi ang sabi nila, <laughs> ikaw daw ha, blina-blackmail mo daw itong si Ruth.
Wala po. Hindi ko po yung binablackmail. Gusto ko po makausap sana yung kapatid nila.
May screenshot rin ako dito.
Nag-ano pa po yun, nakakapagsalita pa po yun. Yung kapatid po niya na.
Yung kapatid na kapag, pero last week nga sinubukan kong kausapin si Ruth. Okay?
Inagaw po ng mama niya po yung cellphone. Tapos nun, may ano po dito, may message sa akin.
Paano mo nalaman na inagaw?
May message po dito sa akin. Ayan po.
So kausap mo pa rin si Ruth?
Nakausap ko po kasi ito po ang nag-uudyok sa akin. Nung pag-uwi ko po, siya po yung nag-uudyok sa akin na pumunta ka niya dito. Sabi ko, sa barangay tayo mag-usap. Hindi po pwede dyan na ano, dyan ako magpunta sa bahay mo. Baka kung anong gawin mo sa akin. Kasi yung August 25 po, umuwi na po ako noon. Iniwan ko po yung si Ruth kasama yung Miko sa bahay nila. Noong time po noon, umuwi na ako. Pagdating ko, ito pinatawag ako niya sa bahay nila. Hindi nga ako pumayag. Sabi ko, sa barangay tayo mag-usap para kako sa kaligtasan ko rin. Di, akala ko okay na dahil sinalaysay ko na yung pangyayari doon na kung ano-anong mga anong nangyari. Sabi ko, kaya ko nasaktan yung asawa mo dahil linoko niya ako. Yun ang ano ko doon. Tapos po, tatlong beses po akong pumunta doon sa bahay nila.
Una sa lahat ha, linawin natin yon, no?
May komunikasyon po kami nito.
Saang bahay yan?
Sa ano po, sa San Isidro po, sa
Sa boarding house ko po.
Okay.
Bicol, Camarines Sur po. May ano po, tatlong beses kami yan. Tapos may komunikasyon po kami. Hanggang November 19 or 20 po yung komunikasyon namin. Yan. Pinag-block na ko niya. Nung time na kasama ko na itong asawa niya, kasi nakiusap to sa akin na, Brad, pwede bang ikaw muna sumama sa ospital? Kasi hindi ako makaano kasi kamamatay lang ng papa ko. Hindi pa ako pwedeng makapagbantay doon. Sabi ko naman, willing naman ako para kako yan.
Ano po ang pinakapakay mo? Bakit po kayo nagawi po rito?
Yung mga aligasyon po nila sa akin na may mga ano na, yung mga kutsilyo, may ganyan. Tapos yung pagbablackmail, binablackmail ko yung kapatid nila na mga ganyan.
Yun po ang mga ano ko dyan. Tapos yung,
Hindi, ano yung sinasabi mong ano? Sinasabi mong walang katotohanan?
opo, yung pang-blackmail po na ano.
Mhm.
So yun lang.
Eh, opo.
Nandun sa police station.
Kasi madaming alegasyon laban sa'yo eh.
Nandun sa
Ano pa po yung,
Yung sinaktan mo yung si
police station, alam yan ng police.
opo,
Ruth, inaamin mo yon.
Alam yan ng police na
inamin ko po yun.
Yung pambablackmail.
pinagba-blackmail mo si Ate Ruth. Alam yan ng police.
Eh, hindi ko po aaminin po yun, yung
Kahit tumawag pa sila, kahit
Kinain po eh.
pang-blackmail. Hindi ko po yung pinag-blackmail talaga kahit kailan.
na tumawag ka pa,
Kung pinag-blackmail ko po yan, bakit nung sa ospital pa lang kami, siya na yung nagsabi sa akin na nag-joke sa akin na ikaw lahat magsama-sama ka na muna.
Pero in short, totoo yung pananakit.
Opo, totoo po yun.
Ilang beses mo siya sinaktan?
Isang beses lang po.
Talaga ba isang beses? Madaming sinasabi yan sa akin si Ate Ruth. Hindi lang yun lang ang pinakamalala na ginagawa mo.
Ang mabuti po nito, nakakausap ko naman po yung ano, nag-chat pa nga yun sa akin, yung kapatid niya. Sabi nung kapatid niya, pasensya na, dadalhin kasi itong cellphone ko.
May video ba talaga?
Yung
May video ba talaga?
Well, yung siguro po sa kapatid niya po o ano.
video po, ma'am. Yung sinasabi, ikaw nag-send nun sa akin, sabi mo na ano, pinapaamin mo yung ate ko na hindi ikaw nang bugbog sa kanya.
That time po nun.
Nandito.
Pero yung video po na ano na yun, walang katuturan po yung video na yun.
Nandito. Oh, yung video. Oh, walang ano. Anong walang, ikaw nag-send sa akin, walang katuturan.
Ay,
Ano yung video na yan?
Et wala po.
Hindi. Ano lang yung video na yan?
Yung sinasabi niya doon na si Miko daw po ang nabugbog. Eh, that time na po yun, nasa bahay na po ako alas 10.
yun ang ano, yun ang, ako nag ano nun.
Yun. Ikaw nag-send sa akin. Oh, ito na yung video.
Yung anong video yan?
Oh, yung lahat ng video nandito sa akin.
Oh, eh pakita mo kay attorney kung mayroong ano ganyan.
Eh, pakita mo. Oh.
Okay.
Nandito pa sa
Oh.
Wait lang, merong video.
Hindi.
Oh.
meron po.
Okay.
Mm.
Sino ang kasama dun sa video?
Yung kapatid ko, ang maganda, ang masaklap pa dun, ma'am, ano, attorney, nasa bahay ko pa yung ginawa. <clears throat> Bahay ko na yon, pinagbaboy mo.
Kasi po, eto po ah.
Saglit lang po ano, kasi may mga netizens po na nagtatanong kung nasaan po si Ruth.
Opo.
Mas maganda po kasi sana si Ruth talaga yung makausap.
Opo.
Ang problema, hindi
Hindi nga po siya makausap.
Oo.
po makausap si Ruth ngayon.
Nakakausap po yan. Hindi nakakausap po. Na video call ko nga po yun. Nung time na yun.
Kailan mo huling naka-video call?
Kailan mo na video call?
Nung ano po, nung pag, ay, ngayon po hindi na po.
Hindi, ngayon.
4 na araw nang walang
Kailan? Kuya.
Kailan mo ba huli naka-video
cellphone si...
Wait lang.
call yan si Ruth?
Nung ano po, February 1, ang sabi nga po, ang kapal-kapal naman ng mukha nitong ano ni Junior.
February 1.
Sir Hermie, ano po ang pinaka gusto niyong mangyari ngayon? Nandito na ngayon si John Mavic Lauraya. Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Ituloy ko sa kanya yung kaso kasi binabantan kami niyan. Pati yung asawa ko alam niya na binabantan, susunugin daw yung bahay ko. Pag anong mangyari doon sa asawa ko. Sabi ko binabaliktad pa siyang nabugbog tapos ako pantatakutin.
Yan po yung mga aligasyon po nila yan.
Tapos may dala pa yan, ma'am,
Gusto ko po yan ipakita nila. Yung video kung aligasyon, wala po akong, yung account ko po, hindi ko po yan ano.
Gamit mo rin ang account ni Ate Ruth ngayon, alam ko.
Simula nung ano po, umuwi po ako kasi nung time na po yun, may gumagamit na ng account ko.
Oh, baliktad na naman, ikaw ang gumagamit ng account.
Tapos pumunta po ako sa ano, sa police station, nagpa-blatter po ako noon. Ang sabi sa akin, sir, ito na po yung gagawin po ninyo. Punta kayo sa cybercrime.
Sa Naga po, pupunta po kayo doon. Sabi ko, opo, sige po.
Saglit na. Nakausap mo si Ruth ng February 1.
February 1 daw.
Yun yung time na inere namin siya eh.
Yung, opo, yung February 1.
Okay, so anong huling naging pag-uusap nyo?
Sabi po niya, akong bahala dyan.
Bahala saan?
Yung mga lahat ng mga ano yan, puro pagpapalinis sa ano niya, sa si Junior daw, nagmamalinis na. Nagmamalinis na daw.
Hanggang ngayon ba may relasyon pa kayo?
Wala na po kaming relasyon yan. Tinuldukan ko na po yan.
Sino ang tumawag ng February 1?
Siya po.
O, tunay ba
Oh.
O, totoo ma'am, kasi tinatakot pa niya
talaga?
Mm.
yung asawa ko na pumunta ako dito.
Kung tinatakot ko po yan, hindi na po yan mag-ano sa akin, magpupunta.
Ikaw nagpursige pumunta ng hospital. Yung dinadamay mo si Kuya Junior, ang nakiusap man,
Siya ang nag-udyok sa akin noon.
Ganito.
nag-udyok.
Okay, manahimik muna kayo.
Siya ang nag-udyok sa akin noon na
Ikaw nag-udyok.
Okay, tumigil muna kayong dalawa, okay? Ganito ang gagawin natin dyan, Shari, no?
Opo.
Yung mga alegasyon na ito, ang makapagpatunay ng mga ito ay si mismong si Ruth.
Opo.
Naiintindihan ko, sinabi ng kanyang kapatid kanina na apparently binigyan na ng taning, tama ba?
Yes po. Yun po ang, opo.
Yung kapatid ninyo. Pero yung kapatid naman ninyo ay nasa tamang pag-iisip pa.
Ano po, yung nakita ko pong last na picture po kasi dito, ano, alos, iba na po talaga.
Mahina na.
Yes po.
Mahina. Pero yung pag-isip, nakakausap pa natin ng matino.
Hindi na po daw, sabi po ni mama, hindi na po kasi pumunta po lahat ng family ko doon, sila Papa Efren na ano, wala na kasi alos nga po sila, umiiyak rin, lalo na yung kapatid kong si Papen, alam mo si Papen?
Oh.
Gigil na gigil yan sa'yo.
Alam ko, yung sabi nga nitong kapatid ay itong asawa na may nangyari sa kanila.
Simula high school ka pa kayo.
Sa'yo, may nangyari.
Oh.
Kaya kaumihi ng dugo.
O yan
Oh.
Hindi, eto, ganito ang gagawin natin dyan, no?
ang sinasabi ko sa'yo.
I-evaluate natin kung nasa tama pang pag-iisip itong si Ruth, nasa tamang kondisyon pa. Okay?
Ang gusto ko nga,
Kasi kailangan niya magbigay ng kanyang statement niya. Okay? Kung nabibilang na yung araw ni Ruth, lalong mas mahalaga na makuha natin yung kanyang statement patungkol dito.
oh,
Okay? Kasi at the end of the day, okay, yung mga sinasabi ninyo, I understand, mayroon kang sinasabi mo may mga ebidensya kang hawak. Okay? Pero ang pinakamalakas na ebidensya dito ay ang mismong testimonya ni Ruth. Okay? Yung manggagaling mismo kay Ruth. Kasi meron kayong disagreement. Eh, sinasabi niya, nag-usap na raw sila ni Ruth. Sabi mo, ito, hindi naman totoo at talagang sinasaktan, ganyan-ganyan.
Mm.
Okay? Kung i-evaluate natin siya rin, no, siguro hingi tayo ng tulong kung saan appropriate government agency yan. I-evaluate natin kung nasa tamang pag-isip pa si Ruth. If not, no, kung talagang wala na, yung mga ebidensya ang magsasalita dito.
yes po.
Okay? At yung pag-aamin mo.
Opo.
Kasi una sa lahat gusto kanilang kasuhan.
Opo.
Last week, ang nakikita kong kaso dyan is yung physical injuries.
Opo. Opo, sana yon.
Okay. Yung physical injuries, no? Inaamin mo naman eh. So hindi na natin kailangan, insofar as physical injuries are concerned, hindi na natin kailangan yung testimonya ni Ruth kasi inamin naman niya.
Oh, inamin ko naman po. Eh, hindi na po. Opo.
May...
Ang concern ko dyan is yung pananakot, pambla-blackmail. Kung totoo yan, we will learn it from ano, kay Ruth.
Opo. Opo, opo, yun po. Yun po ang gusto kong ipalabas nila.
Ganito po kasi yan, ano, attorney. Ang sabi kasi sa akin, kasi sa lahat po na magkakapatid, kaming dalawa po na magkasundo niyan, as in pong magkasundo po kami niyan, at na sekreto niya, sekreto ko, sa kanya ko sinasabi kasi kaming dalawa ang magkadikit po talaga sa magkapatid.
Oh, naiintindihan ko, no? Naiintindihan ko.
Ang sabi po,
Pero kasi when this goes to court, no, pag umabot tayo sa korte at parang doon naman din lang tayo mapapapunta na, Shari, hindi sasapat na sasabihin mo lang na sa akin kasi sinasabi ni Ruth yung sikreto. Okay? Kasi kung sasabihin ko, binibigay sa akin ni Shari yung sikreto niya, eh di, hindi, sinong makakapag-confirm na yun lang talaga yung sinabi sa akin ni Shari? Kaya ang gusto natin, insofar as evidence, no, is concerned, mas mabuti kung may nakasulat, na pirmahan ni Ruth, nakita natin na nanggaling talaga kay Ruth. Okay? At kung that is on top, ha, karagdagan na lang yan dun sa ebidensya na hawak mo. Hindi ko sinasabi na mahina yung mga ebidensya na hawak. Hindi ko sinasabing walang silbi yung mga hawak mo mga dokumento. Ang sinasabi ko, kung kayo ay pupunta sa korte, kailangan nating patunayan. At ang pinakamalakas dito ay yung statement ni Ruth. At ikaw, yung mga pag-aamin mo, hindi mo na pwedeng bawiin yan.
Opo. Hindi ko na po yan pwedeng bawin.
Pananagutan mo yan.
Opo, papanagutan ko po yan, yung pag-amin ko po.
Okay? Yung pananakit mo doon sa ano, kahit na sinabi natin nagselos
Yung pang blackmail po, hindi ko yan papanagutan.
may
ka,
Opo, nagsilos ako.
screenshot ako dito na nag-my day mo.
okay? Una sa lahat, mali yung relasyon niyo eh.
Mali, mali na po.
Magandang hapon, Al.
Sige po.
Kasama mo ba ngayon si Ruth?
Wala po, sir.
Wala. Pero narinig mo ba yung bangayan ngayon ng kapatid mong si Fabon at si Mr. John Movic dito ngayon sa studio?
Ngayon ko lang po, sir, narinig.
Oo. Well, to make it short, sila ay hindi nagkakaroon ng disagreement patungkol doon sa pananakot, pagbabanta diyan po sa kapatid ninyong si Ruth. Okay?
Ah, opo, sir.
Oh, nakakasama mo naman diyan si Ruth.
Sige.
Ano yung mga nasasabi sa'yo ni Ruth?
Ah, about kasi dyan, sir, hindi naman siya, sir, nag-open sa amin. Kasi yung nangyari sa kanila, bale, sa Maynila yung nangyari siguro eh.
Parang stress nga po siya.
Okay. So, in other words, wala kang alam patungkol dito.
Wala po, sir.
Okay. Pero si Ruth ba, wala man lang na-mention sa'yo or dyan sa pamilya nyo dyan na meron siyang hinanakit patungkol dito sa nagngangalang John Movic Lauraya?
Hindi kasi ako, sir, na kay pasok sa mga gulo nila. Kumbaga, hindi ako masyadong active para dyan sa ano nila ngayon.
Okay.
Pero insofar as yung ano, kamusta yung kondisyon ni Ruth ngayon?
Sa gulo nila.
Nakakausap pa ba ng matino?
Bale, sir, critical na, sir, kasi ako nagbabantay nung nakarang araw dun eh.
Yun nga.
Okay, no, nakakalungkot, Shari. I think it is best na rin na wag nating i-subject siya sa mga ganitong stress na si
Pati nga, sir, pagsalita, nahirapan na siyang magsalita.
Yun po ang point ko na pag nakausap po siya about po dito sa case na to, yung kumbaga parang Umiiyak siya na di niya mailabas na hindi niya talaga makapagsalita po.
Ruth. Oo. Sige. Oo. No, well, we don't advise it na, no?
Yun po ang ano.
Kung ganyan na, critical na yung condition ni Ruth, wag
Opo, yun po talaga.
Pero sir, ano,
na nating i-subject siya sa ganitong level of stress.
Yes po. Yun po ang ano po. Kasi lalo na po yung pumasok pa yun na yung di pa po siya nag-ano na dumating sa point na yung malala na po, yung pinagsasabi-sabihan pa yun si Ate Ruth. Kasi yun ang nakuha ko information kay mama eh, kasi nababasa rin dun sa cellphone eh.
Okay. Siguro ganito na lang po, Attorney JV. Nasaan po ngayon si Ruth?
Sa ano po, sa Legazpi po hospital.
Okay.
Tapos,
Ganito na lang po. Kung kaya na mabisita natin si Ruth, bibisitahin natin sa Legazpi.
yes po, yun rin po ang ano, kasi 2 months na rin po akong nakalib.
Okay? Hindi, pero wala ba siyang nasabi sa'yo kung anong gusto niyang mangyari para kay John Mavic? Wala ba siya nabanggit?
Kasi yun rin, yung sinasabi po niya kay mama, ano daw, gusto daw niya. Kaso nga, ang iniisip niya yung mga bata kung anong gawin daw niya itong isa na pag nakawala po yan. Yun
Oo.
Hindi, pero gustong sampahan ng kaso ni Ruth.
po ang lagi. Yes po. Kasi, opo, dati pa po.
Okay. Okay, sige.
Kasi inaano lang yan eh.
Meron ka bang mensahe para sa mister? Kanya, sige.
Humingi ako sa iyo ng pasensya. Noon pa, nung pagpunta ko sa iyo, malinaw yung ano ko sa iyo na humingi ako sa iyo ng pasensya.
Pasensya ang pinagpaikot-ikot mo ako.
Kaya nung time na yun na nag-request ka sa akin, gusto kong kako, mana yung sarili ko na maliwanagan yung ano niya na
Maski mga kapatid mo, kachat ko si Michael.
kung ano man itong kalagayan na ngayon ni Ruth, kailangan ano na natin to. Kasi tinapos na natin to noon pa eh. Yung ano natin, magkaano na tayong dalawa, magkasunod na tayo. Oh. Ano pa bang ano ba talaga yung purpose mo talaga na ano sa pananakit ba, yung pangangaliwa, ano ba talaga yung purpose mo talaga na ano talaga dito sa ano na to? Ano ba talaga? Linawin mo na sa akin ngayon pa lang, anuin mo na.
Yung pambubugbog mo, kaya mas lumala.
Linawin mo kung yung pambubugbog po kasi, yung pambubugbog, Junior, alam mo na yan.
Pabon, teka lang, yung asawa, yung kausap.
Alam mo na yan, nung una pa lang, alam mo na yan, pinaalam ko na yan sa'yo.
Oo, alam.
Kinunan mo ako ng ano, sabi mo, ano ba talagang nangyari? Ganito yan. Sabi ko, nabugbog ko dahil nag-ano sa akin.
Okay, ikaw.
Sabi po nga niya,
Okay, Kuya Hermie, ikaw, anong gusto mong i-mensahe kay John Mavic?
Ano, yung gusto lang sabihin, asawa ko yan, di ko yan sinasaktan, tapos ikaw kabit lang, may karapatan kang saktan mo yan.
Lapit ka sa mic, Hermie.
ikaw nga mismo nagsabi na sa akin na mabuti nga yun, sinaktan mo. Alos ilang beses akong punta sa inyo. Yun ang sinasabi mo sa akin. Oh.
Yan na.
Kaya naniwala din ako sa kanya na magkaano na kami, magka-okay na kami. Kasi sabi nga niya, samahan mo nga niya ako kay Ma'am Eden Pabilyares.
Meron kang mga pag-aamin, okay na, dapat panagutan mo mga yan.
Opo. Opo, opo.
Okay, kung ano mang ginawa mo.
Opo.
Una sa lahat, nasa illegal kang relasyon.
Opo.
Okay? Kung tutuusin, ang kung sino mga may karapatang magselos dito, yung asawa.
Opo.
Hindi nga niya, kahit nagselos nga, hindi niya sinaktan yung asawa niya. Ikaw, nagselos ka sa iba, sinaktan mo yung, ano, yung itong si Ruth.
Ganito po yan, sir.
Hindi, tama na. Okay, inamin mo na rin lang naman eh.
Opo. Opo, opo, opo.
Okay, sinasabi ko lang na you're out of place, Mr.
Inamin ko na po. Opo. Opo.
John Movic, ah.
Opo, opo.
Shari, ganun na lang siguro muna ang gawin natin.
Sige po.
Then we will provide an update na lang sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon.